So, gusto kong buksan yung tub ng rainbow fish ko. So, yan. Nakita nyo may mga nakapatong na dalawang tub. So, hindi ko basta nabubuksan. So, ngayon, uh, once a month sinisilip ko kung um, lumalaki ba yung mga isda. Mabagal kasi lumaki yung uh, rainbow fish. So, ngayon, bubuksan ko siya. Tingnan natin kung ano na yung uh, sizes nila. Kamusta YouTube? Welcome sa bahay ko. So, ayan, natanggal ko yung takip. So, mula dyan, ayan, nakikita nyo medyo malalaki na rin pero hindi pa adult kasi mabagal talaga lumaki. Pero mga three months na to. Ganyan pa rin. Okay naman yung ano, yung tub. Um, kailangan ko siguro ano, kumuha ng sample para mas makita natin ng malapit. Yung pinakamalaki, yun lang yung uh, check natin. Okay, so tinanggal ko yung plants kasi hindi ko makita. Pero parang nandito. Maano, kailangan ko mag water change kasi parang marumi na. Sorry sa glare. Uh, yeah, try natin humuli. Sana makahuli, makuha natin yung ano, yung malaki. Uh, wala. Try natin. Kailangan medyo mabilis. Wala pa rin. Teka lang. Okay, so ito yung ating uh, nahuli. So siguro mga ano to, mga one inch. Ano pala to? Mga five months na. Medyo ano, mahirap hulihin kasi ano, mabilis. So ano to, um, Boesemani, kung tama yung pronunciation ko, rainbow fish. Ayan. So isipin nyo five months tapos ganyan pa lang, hindi pa lumalabas yung kulay. Hindi mo pa ma-identify kung sino yung male tsaka female. Kaya yung tong tub na to, bihirang-bihira ko lang buksan pagka ano lang. Mag-water change, tsaka kung kailangan talagang silipin. So ayan. So ngayon, yung water change ko muna to para luminis ng konti. Na, balik na kayo.
So, yun.